Hello guys! Kumusta kayong lahat? Andito ulit ako sa aking ano, sa aking pinagtataniman ulit, guys. Binisita ko ulit ang aking tanim. Hala, sinisira talaga, oh. Yan guys, oh. Kinakabyong ng ano, kinakalkal ng manok. Yung manok, manok na layas. Ay, masisira ata to. Ewan ko kung ano, masisira ba to? Hindi ko alam. Ayan. Ayan guys, oh. Parang ano, parang sira eh. Ayan, oh. Ang kanyang dulo. Parang hindi maganda yung bunga. At least may bunga ulit, guys, oh. Ayan. Ayan siya, oh. Ayan. Wala na yung sinasabi ko sa inyo, oh. Ayan, oh, yung nagyayelong ano, nagyayelo ang bunga. Yung ano, nagyayelo ang kulay. Ayan, oh. Saan ba? Paano ipakita? Ayan. Wala na yan. Bulok na. Bulok na siya, guys. Yun lang, isa lang yung bunga nandoon, pero parang mabubulok din. Wala na. Wala na. Wala na siya, guys. Di na. Iba nang itsura niya. Ng bunga niya.
Okay guys, didiligan ko lang. At saka tatanggalin ko yun yung ano, yellow na bunga. Okay, mamaya ulit guys. Magdidilig ako. Didiligan ko to. Ito lang naman dinidiligan ko eh. Ito yung upo. Okay, saglit lang. Guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Please subscribe sa aking channel. Pwede niyo i-share sa ibang ano, sa ibang, sa ano niyo, sa mga kaibigan niyo, para naman eh, madagdagan tayo, makilala tayo. Makilala ang Buhay ni Waray. I-share niyo ako doon sa mga kaibigan niyo. Siyempre, i-invite niyo rin ako doon sa kanila. Okay, guys. Ang pinunta ko lang dito eh, para diligan ko lang yung aking upo. Saka wala naman ako ibang madidiligan kasi wala akong bagong tanim eh. Yung aking mga kamuting kahoy, hindi naman kailangan diligan yan. Okay guys, mamaya ulit. Guys, maghahanap ako ng kahoy na mahaba. Gagamitin ko sa bayan. Kailangan mahaba, isang dipa at kalahati. Yung ano, yung straight na kahoy. Saglit lang, guys. Wag ko kung saan ako maghahanap nito. Wala na ako nakikita ng ano, yung straight na kahoy eh. Puro ano eh. Puro paganyan. Hindi pantay. Saglit. Wala na akong makita ditong kahoy, guys. Naririnig ko yung mga palaka. Huni ng palaka. Yun ang naririnig ko.
Meron dito, guys, to. Kaya lang maiksi. Ayan. Ayan, oh. Maiksi. Kailangan isang dipa't kalahati. Ayoko pumunta doon. Baka may ahas. Ito, guys, sana, oh. Straight, kaya lang maiksi lang. Wala na. Meron din dito, guys, kaya lang maiksi din. Isang dipa lang ang haba. Ayan. Ayan, oh. Isang dipa lang ang haba. Kailangan mahaba eh. Tabi po, tabi. Tabi po. Tabi. Madagta. Oh, madagta. Madagta siya. Oh. Madagta. Meron siyang dagta. Tara. Hindi ko alam kung anong kahoy ito eh. Bibitbitin ko to, guys, pauwi ng bayan. Kasi andon yung aking paglalagyan nito eh. Ng kahoy.
Okay guys, mamaya ulit. Yan, nilagyan ko ulit ng ano, yung bulaklak ng lalaki tsaka babae. Yan. Ito, oh. Yung sinasabi ko sa inyo, guys, nung isang araw. Ayan. Bulok. May uod pa. Ayan, may uod. Saan ba? Ayan, oh, may uod. Ayan. Hindi ko to nakuha nung isang araw eh. Sabi ko sa inyo, madami sanang bunga, kaya lang nabubulok. Okay, guys. Yan, guys, oh. Yung talbos, oh. Namamatay. Ayan, oh. Ayan, yung talbos niya. Yellow. Namamatay. Na ano siya, nagye-yellow siya, tapos nagba-brown. Katulad ito. Ayan. Isa rin to. Ayan. Nagye-yellow, tapos magba-brown ulit.
Hindi maganda. Namamatay siya, guys. Ewan ko na lang. Sayang to eh. Ayan, sayang. Pag hindi siya gumanda. Malaki na pa naman. Sayang. At least, naka-harvest ako ng tatlo na ibenta ko. Bawi lang. <laughs> Bawi doon sa puhunan na ibinili ko ng buto. Bawi lang. Okay guys, saglit lang. Ay, hindi ko nadala yung aking ano. Saglit. Puputulan ko yung aking ano, langka. Yung ito guys. Para hindi siya tumaas. Para hindi siya tumaas. Kasi yung langka, minsan yung iba tumataas ng taas eh. Putulan natin para magsanga. Although, marami na siyang sanga, kaya lang mas maganda yung mababa lang. Hindi siya tumaas ng tumaas. Okay, saglit lang. Kuha tayo ng pamutol. Ito guys, putulan natin, langka. Para mababa lang. Yan. Marami siyang sanga, kaya lang gusto ko mababa lang. Ayan guys, pinutulan ko na. Para mababa lang siya, hindi siya tumaas ng tumaas. Meron pa ditong isa. Medyo maliit. Puputulan din natin. Ito eh, ano, ayan oh. Ang tawag nun yung malusog siya. Maganda pagkakatubo niya, pagkakalaki. Ayan. Marami ka ano, tuwing ano, may sanga. Tuwing sa may dahon, mayroon siyang sanga, ayan. Kaya pag ganyan siya. Kaya lang, gusto ko mababa lang, hindi tumaas ng tumaas. Okay. Meron pa dito isa na langka. Puputulan natin. Isa. Yung ito, hindi masyado malusog. Ayan guys, oh. Ito, oh.
Ayan. Hindi siya masyado malusog eh. Hindi katulad yung isa. Puputulan natin, guys. Kasi ito, na ano to eh. Tapos, ano tawag, dinapuan ng sakit. May mga insekto, kaya naging ganyan. Hindi katulad nung isa, maganda. Ito lang yung dinapuan ng sakit. Sakit sa langka. Okay, saglit. Kaya puputulan natin para sumanga. Dumami yung sanga. Kasi isa lang yung sanga niya eh. Ito lang, oh. Iisa. Ito. Iisa lang na sanga. Kaya puputulan natin yung talbos para dumami yung sanga. Ito. Ito lang, maliit lang ang binawas ko. Maliit lang ang pinutulan ko. Ang pinutol ko. Okay, guys. Yung aking talong, naku, konti lang, naaapat. Kinakalkal pa ng manok. Meron ditong manok na ano eh, gala. Ewan ko kaninong manok yan. Sa harapan ata. Ayaw ikulong. Ayaw ikulong. Kaya kinakalkal. Ito, oh. Wala yung aking ano, dapon. Dapon para sa ano, sa nganga. Yan, yellow kulay. Hindi siya, hindi maganda. Kasi dapat ano yan eh, green. Green ang dahon niya. Eh, hindi, ano siya, yellow eh. Hindi maganda. Hindi maganda pagkakatubo. Okay, guys. Yun lang ginawa ko. Lang ha, lang.
Okay guys, yun ang ginawa ko. Nagpunta lang ako dito para magdilig, diligan yung aking upo. Yun nandoon, yung mga nakasako. Tsaka mayroon din akong ano, pinitas. Nagkuha kasi ako ng ano eh. Ang sadya ko talaga, talaga dito kasi hindi naman talaga, umuulan naman talaga, kahit hindi pa pwede diligan. Kahit hindi muna pwedeng ano, hindi muna diligan kasi umuulan eh. Umulan kaninang umaga eh. Ang sadya ko lang talaga dito magkuha ng kahoy, yung isang kahoy na kinuha ko na isang dipa at kalahati. Kasi kailangan ko yun. Panlalagay ko doon sa ano, sa bayan, may sa bahay namin. Yun lang kinuha ko dito sinadya eh. Siyempre, pagkakataon ko na, kaya diniligan ko na rin. Tsaka, tinanggal ko yung talbos ng ano, pinutulan ko yung langka, yung dahon. Pinutulan ko para naman yung magsanga, sanga, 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 at saka bumaba, mababa lang ang taas niya. Okay, guys. Konting bunot ng damo. Pag may nakikita akong damo, bunot. Para hindi na dumami, hindi na tumaas. Okay, guys. Kasi ano na naman, oh. Mag-ano na, malulunod na, magdadapit hapon na. Dapit hapon na. Kaya uuwi-uwi na rin ako mamaya. At saka, mamaya siguro lampas alas 5 kasi nga may dala akong kahoy, baka sitahin ako doon kasi meron doon ano eh, checkpoint para sa mga kahoy. Bawal kasi manguha ng mga kahoy eh. Kaya pag na may nakitang may dala, sisitahin. Hindi lang sita, multa o ano dyan. Lalo na yung mga malalaki, yung ginagawang dos por dos o ano ba dyan, yung mga size, size, size na kahoy. Yung malalaking kahoy yan. Sinisita yung malalaking kahoy. Siyempre, nag-iingat din ako. Baka masita yung may dala akong kahoy. <laughs> Naku, di, maliit lang naman. Hindi na kasi kalakihan. Isang piraso lang. Tsaka parang kasing laki lang ng ano, tukod ng bintana. Yung para lang pang ano, maliit lang, ganito lang kalaki. Di ba nakita ninyo man guys, ganito lang. Ayan. Ganyan lang kalaki. Okay guys, dito ko na lang tatapusin yung aking ano, video. Yung aking vlog-vlogan. Hanggang dito na, dito ko na lang tatapusin. Para mayroon susunod naman. Okay. Thank you sa mga nag-subscribe, sa bagong subscriber ngayon, si ano. Ano ba yun, si Tisay. Tisay.
Ano yun? <laughs> Apelyido niya, Ate Saibianzo TV. Thank you. Nag-subscribe sa akin kanina. O kanina o kagabi. Ganyan. Thank you sa'yo. Saka lagi nagko-comment dyan, si Security Nature's Lovers TV. Thank you. Kay ano, tawagan namin Padi. Padi Madi. Thank you. Thank you sa inyo, mga nagko-comments. Miggy, nagko-comments lagi. Thank you, thank you, thank you sa inyo lahat. Salamat sa mga bago, sa luma at sa mga lumang subscriber. Thank you, thank you, thank you. Maraming salamat po. Okay. Okay, hanggang dito na lang tayo. Kumusta ang buhay niyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless sa ating lahat. Bye-bye!